Good day po sa lahat. Nagbabalik po ang inyong Kopela, si Kopelang Lily. So ngayong araw na to mga kakupelas, medyo maaga tayo pumasok sa trabaho, maaga yung bus natin kanina. So naisipan ko muna maglakad-lakad at maglibot dito malapit sa aking trabaho. May mga park kasi dito na pwedeng pasyalan tuwing ako'y dumadaan papasok sa aking trabaho. Tulad nito. Ayan, dito nila pinapasyal yung mga aso or ibinubulta yung mga aso. Nilalabas ng mga kakupelas natin na mamasyal. At ayan nga, yung sign nila na bawal daw hindi pulutin yung mga ebak ng mga aso. So reminder po sa mga nagbubulta, sa mga may aso, kailangan pong meron po tayong plastic na dala-dala palagi para halimbawang umebak ang ating alaga, meron tayong gagamiting pampulot po. Kasi pinagbabawal po talaga na hindi pulutin ang ebak ng ating mga alagang aso. Especially po kasi ang mga park dito every summer, punong-puno po ng mga bata. Dito po nagtatambay ang mga bata. So ayan nga mga kakupelas, punta nga tayo dito kasi isang araw nakita ko, nadaanan ko ito, merong pang parko dyan or papataas dyan papunta sa may tuktok. Ewan ko, basta nakita ko lang. Eh na-curious ako mga kakupela. Kailangan nating puntahan at tignan kung meron bang daan lulusot pababa sa aking trabaho para naman makapamasyal na ulit tayo. At saka at the same time, eh, matignan natin kung ano yung way papunta doon. So tara, oh eto pa, pangalawang parko papunta doon sa tuktok. Curious lang naman ako kaya ako'y naglakad muna at since maaga pa naman ang pasok natin, meron pa tayong thirty minutes. So kailangan muna nating magliwaliw or mamasyal. Tignan natin yung paligid dito malapit sa aking pinapasukan na part-time. Kaya tara na guys, tara na mga kakupelas at samahan niyo ako sa paglalakad. Medyo mapapagod lang tayo dito kasi parang yung way papunta doon is parang paakyat siya. So, ayan. Yan nga siya oh. Ayan, paakyat na talaga. Tapos may mga puno talaga dyan. Hindi ko lang talaga alam kung ano ang nasa dulo niyan. Kung may daan ba papalusot or papababa doon papunta sa aking trabaho or dead end siya. Kaya nga, na-curious talaga ako. Then, sa tinagal-tagal ko po dito sa Greece, dito sa trabaho na to, ngayon ko lang nakita ito yung um, place na maganda pa rin palang pasyalan, ano? Kasi, tignan mo, makikita mo yung um, blue na sky. Ayan nga. Akyat muna tayo. Hindi na ako pumasok sa loob ng kakahuyan. Dito muna tayo sa may gilid ng kalsada. Kasi gusto kong tignan kung ano yung nasa baba nito.
Medyo mainit kasi ang panahon ngayon mga kakupelas. So, uh, I decided na maglakad muna bago pumasok sa trabaho since meron pa naman tayong oras. At matignan na rin kung ano ba yung view na nandito, kung maganda ba siya or etsy-etsy na sinasabi ng mga Greek na parang so and so. Kaya ayan na nga, medyo malapit na tayo. Parang dead end siya mga kakupelas o parang, parang, parang bangin. Dito sa Greece mga kakupelas, karamihan dito bundok at saka dagat. Kaya nga maganda yung combination, di ba? Maraming bundok at saka marami ding mga islands. So super good yung, super good talaga yung combination ng ano, ng dagat at saka mga bundok. Ayan na nga, tama nga ako, dead end ito mga kakupelas. Pero hindi ko lang alam, merong daan dyan pababa, pero hindi ko nasusubukang pumunta dyan kasi baka mawala or maubusan tayo ng oras. Kaya dito na muna tayo. Oh, so far, maganda naman siya, di ba? Maganda naman talaga siya. Nice view. Pwede kang mag-picnic dito or magpalipad ng saranggola kung may hangin, yung tinatawag nila na yung Clean Monday, araw ng pagpapalipad ng mga saranggola. Kaya samahan niyo ako. O, dito, paakyat tayo dito. Tignan natin kung ano yung nasa baba. Ayan nga, kita natin yung mga, uh, yung mga puti dyan, mga kakupelas, kita nyo, yan ay mga buildings, mga bahay po yan, mga apartments. So ayan, bundok nga siya. Nandito tayo sa may tuktok ng bundok. Ayan, ano siguro to, ano ng tubig yan? Uh, deposit, deposito ng tubig. Since dead end na doon mga kakupelas, bumaba muna tayo. Since ang bakod dito is open na, so pwede na tayong pumasok dito sa may ano, sa may kakahuyan. Hindi naman masyadong maraming kahoy, ano? Kaya lang, uh, kakahuyan na din. O ayan, yung mga pine tree. Mm, may mga mapuno ng kahoy, mga olive tree, at tapos may mga bahay dyan din sa baba, mga apartment. So, ayan, curious talaga ako mga kakupelas. Tignan nga natin, bumaba nga tayo dyan. At matingnan kung may daan papunta sa trabaho, may lulusutan tayo papunta sa aking trabaho. Ayan, medyo bumaba tayo. Punta tayo dito sa kabilang kalsada. O may mga nakapark pa dyan na mga motor. Sana all may motor. Sana all mayroong mga sasakyan na malalaki, magagarang sasakyan. Nako, kailan kaya din ako makakabili ng ganyang sasakyan, ano? Bayaan na. Hanggang pangarap na lang muna tayo kasi meron pa tayong tatlong pinapaaral.
Kaya bayaan na muna yung mga sasakyan. At least meron tayong isang uh, lumang motor na ginagamit papasok sa trabaho o ginagamit pamasyal. Ayan nga, akyat na nga tayo. Dito'y pataas ng pataas kaya ako'y napapagod na rin. Hinihingal na rin ako dito. Pero buti na lang mga kakupelas, meron akong baong tubig. Hindi pwedeng hindi ako mawalan ng tubig. Papasok sa trabaho, meron talaga akong dala-dalang small bottle of water. Kasi ngayon, masyado nang mainit ang panahon. Kailangan mo na talagang uminom ng tubig kapag ikay nasa labas. Ayan nga, ang daming mga pine tree, ang daming mga olive tree, mga puno yan. Pwedeng pamasyalan, magpiknik. Ay, kailan tayo makakarating dyan sa may dulo? Meron kayang daan papasok doon sa trabaho, lulusot? Tignan natin. Malalaman natin yan, malapit na tayong makarating dyan sa may tuktok. May mga bahay pa pala dito, ano? Na kahit nasa liblib na siya, kahit nasa tuktok na siya, meron pa rin mga bahay. Eh, eh ang Sihiko, eh, sentro din ito eh. Maganda rin itong uh, uh, Dimo or municipality ng Sihiko. Kasi Dimo, ang tawag din sa Dimo sa uh, atin is yung municipality. Ayan nga, oh. Ang dami talagang bahay din dito. Ano, may dami silang sasakyan. Ang gaganda ng mga sasakyan nila. Nako, parang wala tayong dadaanan lulusutan. Nagalaw na rin kasi ang video natin kasi nga, ako'y pagod na din. Pagod na ako sa kaakyat. Hinihingil na rin nga ako dyan, mga kakupelas. Oh. O ayan, ano kaya? Ayan, hindi ko alam kung ano yan, school. Ay, balik tayo! Bumalik tayo, mga kakupelas. Dahil nga, eto nga, sabi ko sa inyo, dead end nga siya. Walang daan papalusot doon. Sarado na po talaga. Yun na po yung building na pinakalas. Hindi ko alam kung anong, ano yon. Hindi ko alam kung anong building iyon, kung anong klaseng. Hindi naman school. Baka yun ay isang office or ano. Kaya, ayan, baba na tayo mga kakupelas. Nakamas pa ako dyan kasi nga ako'y allergy sa mga alikabok at saka dyan sa may, ano, yung, yung bang um, pollen na galing sa mga ano, pollen dust na galing sa mga punong kahoy na yan. Ako'y allergy talaga kaya palagi akong may mask. So ayan mga kakupelas, pababa tayo ng pababa dyan kasi nga dead end na talaga doon. <laughs> Ngayon naman, parang tinitignan ko yung time ko pababa. Parang nalilate na ako, <laughs> parang malilate ako ng ilang minuto. Kasi parang malayo din yung narating natin dyan eh. Ayan, sige, lakad pa Kopela. Sige, yan ang napapala mo kasi walay ka. Palagi kang na kung saan-saan napapadpad. O daytay, ti magangganab mo Kopela. Anya ngamin kat nawalay kamot ngamin, sumrek ako mga min trabaho mo na. Ayan. <laughs> Kayan kasi si Kopela nyo, kung saan-saan nakakarating, kaya ayan, halos patakbo na ang pagpunta, ang pagbaba kasi nga <laughs> para malelate na siya ng ilang minuto sa trabaho.
Ayun, may nadaanan tayong ano doon, dulapa, drawer, kaya lang sira, itinapon. Ay, kailan tayo makakababa? Malayo pa. Tignan mo naman ang napapala nagagawa ng lakwatserang si Kopela. Yan. Oh, yan, basura. Yan ay mga ano yan, uh, recycle. Oh, may motor pa dyan. Oh, nagkalat ang mga motor dito. Oh. Nakakapagod din minsan, ano. Pero kung minsan kahit napagod ka, kung nakakita ka ng mga magagandang tanawin, okay na din. Ayan, may basura na naman dyan. Nakakarating kaya yung ano dyan, yung taga-kuha ng basura, taga-hakot ng um, recycled na mga basura. Ay, kung wala lang akong pasok, kung saan-saan na naman siguro ako makakarating nito sa pag-video natin. Ayan, si Kopela ninyo, halos patakbo ng maglakad. Dahil nga pagod na yan. <laughs> Pagod na yan, besh. Pagod na yan si Kopela. Pero okay lang, sabi naman niya. At least ako'y naka-video. Sige lang, besh. Push mo yan, Kopela. Push mo ang pag-video. Ayan nga, oh. Dito, meron akong nakita dito ng kapwa natin Pilipina. Ah, sinigawan ako, kakilala ko pala. So sabi niya, saan ka galing? Sabi ko naman, dyan, namasyal. <laughs> Sabi ko, ikala ko may daan dyan, papasok sa aking trabaho. Sabi niya, dead end yan. Wala nang lulusutan dyan kasi bundok na dyan, sabi sa akin. <laughs> Kaya yan, nakipagmaritesan muna ako bago ako pumasok. Kaya nga, pagdating ko dyan sa trabaho, late na talaga ako, mga kakopelas. <laughs> So, eto na yung part na dinaanan natin kanina nung pagpasok natin dyan. And then naman ito, tayo liliko na. Siguro ma five minutes na, five minutes pa yan, paakyat. So, medyo ako'y malilate dyan. Papasok sa trabaho, pero deberasi. Never mind kasi eh, ano naman. Oh, ayan, parko pa yan. Diyan ako natambay kapag ako minsan maaga. Dito na yung way natin papasok sa ating trabaho, mga kakopelas. Lakad muna tayo ng limang minuto or mga three minutes, kaya bago tayo makapasok dyan. Ito yung palaging ano. Ito rin na yung paakyat din ito eh. Yung way rin ito, mga kakopelas, paakyat din to. Kaya nakakahingal din pagpasok sa trabaho. Pagdating ka sa trabaho, lanta, parang lantang gulay, <laughs> tapos magtatrabaho ka pa. Pagod ka na nga sa pag-akyat, tapos pagpasok sa trabaho, dami mo pang trabaho, nagkalat pa ang buong bahay, parang binagyo. Kaya ayan, hingal ka. Pero pagbaba natin dyan mamaya, ano yan, mas mabilis na tayong bumaba kasi nga yung daan dyan is slanting pababa siya. Ayan, mga kakopelas, salamat sa pagsama sa akin sa ating video. Sana hindi kayo magsawa na manood ng ating mga videos, mga video ni Kopela. Mga walang kwentang video <laughs> ni Kopela natin. Ayan, nandito na nga ako mga kakopelas. So, ayan, pumasok ako sa loob, nakapasok na ako. Merong garden dito na maliit, ito yung Birds of Paradise. Ang ganda, diba? Kulay orange yung Birds of Paradise nila dito sa may baba.
Maganda siya. Sa atin, red din eh. Meron ding red. Madami siyang mga bulaklak yung Birds of Paradise na yan. Mm, ayan. Ito yung nadadaanan ko sa may gate bago ako pumasok dito sa buong building, mga kakupilas. Yung Birds of Paradise. Ayan, maganda siya talaga. Dinaanan ko din yung lemon sa likod ng building, mga kakupelas. Ayan, so bye-bye for now. Maraming salamat sa panonood. Thank you. Bye-bye!